Nasa ating pong linya ngayon si Ma'am Jocelyn Andaya. Siya po ang direktor ng DepEd for N C R. Direktor, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Manong Ted and D J Chacha, and sa lahat po ng nanonood ng inyong programa.
Salamat po sa inyo pong panahon. Ma'am, ito ho munang kaso mismo ho na nangyari dyan sa Pasig. Uh, meron ho ba kayong update dito po sa, uh, sa naging uh, aksyon ng paaralan kontra po dito sa sixteen-year-old na schoolmate na umano'y bully?
Ah, uh, Manong Ted, ang uh, latest po nito ay uh, yung parehong victim at bully ay uh, nagmo-modular po. Hindi po sila muna pinapapasok sa paaralan at yun din po ay kahilingan ng kanilang mga magulang na mag-modular po muna sila. Yun po ang una nating inayos uh, para kahit nasa ganitong sitwasyon, learning will continue. Una po yun. Pangalawa, kinonvene po natin ang Child Protection uh, Committee para uh, uh, bigyan ng due process at magkaroon ng uh, hearing tungkol po dito. So today po, magkakaroon ng pangalawang hearing na po sila doon sa eskwelahan.
Opo. So, uh, ma'am, yung pong binabanggit ng mga magulang na hindi sila satisfied doon sa community service na kaparusahan doon sa sinasabing umano'y bully, saan po nanggaling yung, uh, yung kaparusahan na yon?
Wala pa po, uh, Manong Ted, hindi pa po yun pinal kasi ay uh, hinihiring pa nga lang po eh.
Mhm, mhm. Mm.
Pangalawa nga, pangalawang uh, meeting pa lang po nila ngayon. Siguro galing po yun doon sa mga uh, sa ating anti-bullying law na sinasabi na
Okay. Mm. Opo, napuputol po tayo.
itong parusahan.
Uh, dire- opo.
Kasama sa
Director, Director, uh, Director, sorry po ah. Ayusin lang po namin po ang aming linya ha. Opo, uh, para po mas maklaro. Kasi napaka-importante nito, no? Edukasyon sa ating pong lahat, mga magulang at mga estudyante.
Mhm.
Okay, ayusin lang natin pong ating linya. So hindi pa ho pala yun final, mukhang yun po ang binabanggit lang daw. Oo, sa provision daw po ng panuntunan sa maaaring kaharapin ng first offender. Yan, yung una daw pong offense. Kumbaga, yung unang report, di ba? <laughs> Unang na-report na pambubuli kasi nga may naglakas loob na mag-report. Pero actually, itong bata, hindi ito naglakas ng loob na mag-report, ha?
Hindi.
Nalaman ng magulang nung napanood na po yung video. Tsaka po niyang kinonfront yung kanyang anak at tinanong, anak, ano ito? At yung daw pong bata, eh, humagulgul na po nang iyak. Ako naintindihan ko ito, <laughs> girl, ang sitwasyon dito nung bata at nung magulang.
Ay, oo naman.
O ikaw, ikaw yung lolo niyan, di ba? At nakita mong tinatampal-tampal yung apo mo. At tapos yung tumatampal-tampal, eh, pagkalaki-laki.
Masakit yun. Yun na nga.
Kitang-kita mo naman na hindi na ito Kumbaga, ano na ho ito eh?
Hindi patas.
Ha? Ta- ano na ho ito eh? Malaking bulas na po. Matanda na ito, kumbaga, <laughs> maaari mo sabihin na ganoon po ang dating eh. Maskulado po, sixteen years old. Oo, at yung kanyang tinapal, pin- pinaluhod at tinatampal-tampal, eh, maliit na talaga sa kanya. Di po ba? Sige, balikan natin si Director para ho tayo matuto po dito sa aksyon ng gobyerno at kung ano pong ating dapat na gawin sa isyong ito. Director?
Uh, Manong Ted?
Apo, sige po. So, uh, ang, uh, yung aking binabanggit ho pala ay posibleng sinabi lamang na maaaring kaharapin nung bully bilang first-time offender.
Opo. Opo, tama po yun, uh, Manong Ted.
Okay, sige. So, mm, mm.
Uh, kaya nga po tayo nagkakaroon ng uh, case conference po para i-ascertain kung ano po yung karampatang parusa para po dito sa insidenteng ito.
Opo. Of course, ma'am, naintindihan natin po yung parent ng victim dito, di ba, na gusto nilang mas mabigat na kaparusahan.
Yes.
Pero ano ho ba ang realidad dito? Tama ho ba, ma'am, na kapag first offender talagang hanggang doon ka na lamang doon sa sinasabing community service?
Ah, uh, Manong Ted, kagaya po ng sinabi ko kanina, depende po yun sa kung ano, gaano kaselan yung kaso o gaano kabigat po yung kaso.
Mm, mm. Okay, opo. Sige. Mm.
So, opo.
<clears throat> Mm. So ma'am, ito pong inyong itong inyong case conference, ma'am, who will be ano engaged dito po sa conference na ito?
Yes po.
Sino po nandun?
Uh, doon po, uh, Manong Ted, sa ating uh, DepEd Order fifty-five, nakalagay po doon kung sino-sino dapat po ang maging uh, miyembro ng uh, Child Protection Committee. At yun po ay unang-una, ang chair po noon ay ang ating principal or school head, tapos yung guidance counselor or teacher, and then meron po din tayong representante ng mga guro, tapos representative ng parents, yung uh, kapwa uh, magulang ng victim at ng nung nag-bully, ay ng uh, bully, tapos yung uh, representative ng uh, students, at saka representative from the community.
Mm. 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 Opo.
So sila po yung titingin po doon sa kaso, kakausapin yung uh, victims, uh, people involved there, pati yung parents nila.
Opo.
And then uh, magde-deliberate sila at magbibigay sila ng uh, kanilang rekomendasyon sa principal. Ang principal po ang magpapataw ng parusa.
Opo, opo. Sige po, ma'am. So, ah, mm.
Pero po, uh, sorry sir, hindi pa po ako, ano, nalimutan ko po, na pagka ito po ay expulsion, hindi po ito sa school lamang mang, ma, magkakaroon ng approval.
Mm.
Hanggang secretary po yun.
Opo.
Pag expulsion po, because that's the severe penalty.
Sakit. Mm. Mm. Opo. Mismo pong tanggapan na ng kalihim ng kagawaran ang uh, aabutan po ng uh, desisyon. Kumbaga, ang magdidesisyon po kapag gano'n na po na uh, pinaka, pinaka ano ho, mabigat na parusa na expulsion, no, from school. Opo. Okay.
Tama po yun, Manong Ted.
Sige. So ma'am, uh, naunawaan po namin, dadaan to sa proseso and we have to wait, no, for the process to uh, take place, to take place.
Opo.
Pero ma'am, uh, yung bata daw, sa kwento po at aking mga nababasa nga, Ang sinasabi, hindi ito ang unang pagkakataon and hindi siya nagsumbong sa kanyang magulang o sa school authorities. Ginawa itong pambubuli outside the school pero nagsimula from the inside, niyaya palabas at doon nga po sa isang kanto, doon siya pinaluhod at sinasaktan. Ah, yung bata, most likely, hindi niya alam kung papaano magsusumbong, saan magsusumbong sa, sa nangyayari sa kanyang pambubuli. Ma'am, ah, hindi ho ba't meron pong provision sa batas na sinasabi na ang lahat ng elementary at secondary schools shall provide students and their parents or guardians a copy of the anti-bullying policies being adopted by the school? Meaning, dapat simula pa lang po ng klase, lahat ng mga bata, sinasabihan na kaagad yung polisiya tungkol po sa anti-bullying. And may handbook nga po sinasabi pa, at yung handbook na yan must be shared by the pupil and their guardians or parents. Diyan ba sa Pasig na school na involved dito, ginawa ba ito nila?
Ah, tama po yun, ah, Manong Ted. Ang lahat po ng ating mga eskwelan ay may tinatawag na student handbook or ah, ang iba, ang tawag manual. Sa Pasig City po, lahat po ay meron niyaan, kaya lamang po ay ah, nire-revise po ngayon. Pero yung ah, what is ah, being implemented right now ay yung ah, student handbook ah, matagal na nilang ginawa. Ah, nagkakaroon po sila ng um, tawag doon, orientation. Ah, sa ma- ah, actually, ang sabi ng principal po sa akin ay ah, just last month, meron sila per classroom po ang kanilang ginawang orientation sa mga bata tungkol dito nga po sa anti-bullying.
Mm. Mm. Opo. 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 Ah, siguro ho nga, ma'am, ano, ah, meron po sa mga paaralan nitong mga pagtugon sa mga manual na ito at ah, sinasabi pong pagbibigay ng edukasyon sa kanilang mga estudyante. Ah, kapag ho sa gantong sitwasyon moving forward, anong balak po ng kagawaran? Kasi baka yung bata, baka nga niya alam, no, baka may manual siya, pero takot pa rin magreklamo. Paano ho kaya ito? How do you address that maaari pong gap, no?
Hmm.
Dito po sa matagumpay na implementasyon nito pong batas na ito?
Opo. Ah, Manong Ted, ang ah, sabi nga po namin, mula nung ah, tawag dito, ah, beginning of school year, pag- pag-igtingin pa yung formation, dissemination, and campaign against ah, child bullying.
Mhm.
Ah, and um, yun, nagkakaroon tayo ng capacity building, tapos yung Child Protection Committee natin, sinasabihan natin na mayat maya dapat meron tayong ah, pagkikiusap doon sa mga nakikita natin kasi siyempre sa isang school alam natin saan yung sino-sino yung may mga red flags na, na nakikita natin na medyo may problema at kausapin na ulit.
Mm. Oo. Hmm.
Nakikipagtulungan din po tayo sa ano sa City ah, uh, Social Work and Development para po mabigyan din ng karampatang uh, ayuda, uh, say psychological first aid, para matulungan po yung ating mga bata.
Mhm. Mm. Opo. So, ah, ah, mm.
Minomonitor din po namin po yung mga cases na ganito kung merong resolution at more than that, preventive actually.
Mm. Mm.
Kasi nandun naman po siya natuturo sa good manners.
Mm. Mm.
Po mayroon tayong subject na good manners and right conduct, pati sa Araling Panlipunan.
Opo. Mm. Mm.
Tinuturo po ito.
Opo, opo. Sige po. So, doon po sa mga paaralan, kumbaga hindi naman maitatanggi, no? May mga bata na kilala na, 'di ba, na bully, <laughs> 'di ba?
Opo.
So, yun po, yun po obligado po ang principal o kung meron man kayong guidance counselor doon, kakausap para paalalahanan yung bata and then kung sakasakali po, pati yung magulang ng bata kakausapin.
Mm. Opo, opo, uh, Manong Ted. At saka pinapaalalahanan po lagi ang ating mga bata uh, dito sa mga consequences na ganitong, na ganito.
Okay. Ma'am, ang na- nangyari ito sa labas, no? So, kumbaga, yung ibang mga bata, ang fear nila kasi aabangan ka sa labas eh. Sa school, babait-bait sa'yo, pero paglabas mo ng premises, nandun na yung bully kasama yung tropa niya at doon ka nasasaktan. Paano kaya yun kung labas na ho ng, ano, ng campus? Ha? Meron ba ho kayong, kumbaga, sorry ma'am, ha, m- baka, di ba, labas na po ito ng campus, pero how do you address that particular problem?
Po. Opo, kahit po uh, Manong Ted, sa labas ng uh, eskwelahan yan, kung pareho po, kung estudyante po yan natin, o kahit po estudyante ng kabilang school yung uh, victim or yung bully, nire-report pa rin po yan sa eskwelahan.
Mm, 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 mhm. Mhm.
Uh, usually po, ang nire-report nila ang kanilang advisor. And pareho pa rin po ang proseso, uh, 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 meron po tayong uh, Child Protection Committee na ikinoconvene pa rin para po dito.
Mm. Opo.
So, ang ano po, uh, Manong Ted, sa ating mga magulang na nakikinig ngayon, kung may ganyan pong mga insidente, huwag po uh, mag-hesitate na pumunta agad sa paaralan para i-report po ito.
Opo. Hmm. Mm.
Kahit nangyari po ito sa labas ng paaralan.
Okay, sige po. Opo, opo, sige po. So ma'am, ano ho ba ang mga palatandaan na ang ating mga anak eh, na may mga ganituhong uri ng problema, hindi lang ho makapagsalita sa kanilang mga magulang na dapat bantayan po, no? Kasi ako, ako bilang lolo, lagi kong sinasabi, oh, binubuli ka ba sa school?
Mm-hmm.
Meron ba nang bubuli sa'yo doon, di ba?
Mm-hmm.
Eh, alam mo yung maayos sa pagsasalita mo para malaman mo yung actual, huwag ka matatakot magsabi, magsumbong.
Mm-hmm.
Oo, di ba? Kung meron nang bubuli doon sa school, di ba?
Opo.
Opo. Paano kaya, ma'am?
Mm-hmm.
Ano po yung advice?
Ma- Um, Manong Ted, alam niyo po kung titingnan niyo yung um, tawag dito, yung uh, PISA findings po natin, ang isa po sa mga sinabi ng mga bata doon na nakakatulong po sa kanilang pag-aaral ay yung uh, araw-araw na pagtatanong ng kanilang mga magulang kung anong nangyari sa kanila sa school.
Mhm.
So ito po yung na, eh, napakahalaga para sa uh, safe and uh, physical well-being po ng ating mga bata na mga magulang nila involved din po sa kanila at nagtatanong kung anong nangyayari.
Mm. Mm.
Yan ang unang-una po natin gagawin, preventive, na ano ba yung nangyayari sa school, paano ba ako makakatulong, meron bang mga problema.
Mm. Opo. Mm.
Kung ang bata ay hindi na nakikipag-usap sa iyo o tahimik masyado, siguro isa yun sa kailangan tutukan agad para alamin kung anong meron.
Mm. Opo. Opo.
Sa ibang aspeto po, Manong Ted, no, na kailangan nila.
Mm. Opo, sige po. So ma'am, ah, sa pangyayari pong ito, ah, asahan po namin na ang kagawaran po, ang, ah, ang N C R DepEd magpapaalala sa lahat ng inyo pong mga paaralan na paigtingin ito pong uh, probisyon ng batas, no? Yung mga manual na iyan at yung pong pagbibigay ng edukasyon sa mga estudyante at mga magulang sa bagay na ito, ma'am.
Opo, makakaasa po kayo, Manong Ted, at saka bibigyan ko po kayo at ang team niyo ng update tungkol po dito.
Okay. Salamat po, Director. Mabuhay po. Thank you. Si Director Jocelyn Andaya po ang DepEd Regional Director for N C R.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.